Good morning! Magandang umaga po. Ngayon, dahil wala po akong order ngayon, wala po akong ginagawa, kaya mag-aayos po ako ng aking, inaayos ko pong aking mga, sakali mga pagpaninda, mag-aayos po ako. Pag ako po yung nakakabili ng lumang paninda, aking pong ginagawa. Katulad po nito. Pero hindi po ito paninda, panggamit lang po ito ng apo. Pero inaayos ko po yan para magandang tingnan. Yan, para kapag sakali, pwede pang ibenta. Pag ganyan luma na po, luma na, mahirap na i-ano yan. Kaya kailangan pagandahin mo siya. Ginagawa ko po, naggagawa ko ng may kinuha akong heat gun, ginagamit ko pong heat gun. Atin po siyang painitin. DIY muna tayo ng sarili natin gamit. Yan po mangyayari yan. Mag-clear yung kulay niya pag pinapainit mo siya. Yan po. Kailangan po, ginagawa ko lang po yan sa kanya yan pag yung sa mamahaling paninda. So, alam ko mabebenta ko ng maganda, pero pag hindi, hindi ko ginagamitan kasi sayang kuryente. Kaya doon ko lang siya ginagamitan ng binabago ko siya kapag yung alam ko mabebenta ko ng maganda. Yan na po siya.
At ito na po siya ngayon. Diba? Maayos na siya. Pag yung magandang paninda, yan ang ganyan ginagawa ko para maganda pagtingnan lalo. Tulad ito. Yan. Luma na tingnan. Luma na to. Dahil nabibilad sa araw. Yan, kailangan gamitan ng ganito. Yan po, mawawala pa yung pagkakupas niya. Kaya bago po natin ganyan, kailangan linisan muna natin. Ito, hindi ko naman to paninda, kaya pinapakita ko lang yung paano mangyayari pag mawawala yung pagkaluma niya. Kailangan bago linisan muna natin para matanggal yung itim. Saka natin painitin. Ginagamitan ko lang po ng ganito yan pag yung mga paninda ko, eh, alam ko mabebenta ko ng mahal. Yan po, kaya ginagamitan ko siya ng heat gun para magmukhang bago.
Kasi gastos din pag yung kuryente, kaya kailangan yung mga ginaganon mo, yung mabebenta mo ng maayos. Kasi gagamitan mo siya ng kuryente. Yan lang po. Sa susunod, ang iba naman nating DIY na pangkaraniwang ating gagawin na ibabayad mo pa sa ibang tao. Kung kaya mo namang, kung magagawa mo, gawin mo na para hindi ka na magbabayad. Kasi dito, bawat kilos, bayad. Paalam!